Yung dyan nasa labas, na tumulong dito sa dalawang ito mababait at saka masisipag na karpintero.
Mm. Oo.
Maraming salamat po. God bless you all there. I'm Helen here in the Philippines. Love you all. God bless you.
Kana. Ah, grabe bongga kayo.
Sana all.
Tatay, no? Swerte kay tanong nga nagian mo ni Bro Tata. Yan po.
Nagsuon mo, sir?
Oo. Hello guys, uh, ngayong araw po ay wala nang ulan. So dalawin natin yung uh, pinagawa nating bahay nila ni tatay at ni nanay. Yan.
Ala, sir!
Karon pa may ka duaw. Nabisi.
Murag,
Ha? Kumusta naman yung balay?
very nice kayo.
Ling lingkod.
Ha? Na na po yung mga senior diri ah.
Lingkod ya.
Senior citizens. Si Tatay Saturnino, ang, ang Palayaw Sibyo, Tatay Sibyo.
Malakad na ta. Lingkod.
Nando si si Nanay Helen.
Lingkod. Lingkod mo.
Yung mga senior sa diri. Nagduaw ra mi, nagtan-aw ra mi diri.
Aw.
Oo.
Ate kaya ng imong mga kontra eh. Pa-make up.
So dinhi ang kuan. Lungagan. Then ang lababo. Hugasan. Then kani C R. So pwede ra mga adto age, makagi ra sila diha. Oh, dito ra kilid no. Mm. Mm. So yan po guys ah.
Di mana, sir?
Yan po guys ang update natin ngayon sa pabahay natin nila ni Tatay Saturnino at uh, Nanay Helen. Yan po ay pwede nang matulugan pero yan po uh, patuloy sa trabaho sa saingan, Sa lababo nila at sa C R dito lang sa gilid. Shout out sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, lalo na sa ating mga sponsor dito.
Jealousy na lang kulang sa bintana.
Ma'am Reggie de Labina, shout out po sa inyo, maraming salamat.
Saka yung C R, saingan, hugas.
Ate Nida sa Athens, Greece, maraming salamat. Ang G T M of Niagara Falls, Canada, salamat. Ang uh, Lubitania Family sa Kalanan, Tabugon, salamat po sa inyo. At sa mga nag-abot din kay Bro Tata, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan po ang terrace nila.
Pinturahan ba to?
Ito po yung update natin ngayon. So yan. Ang uh, jealousy natin, uh, bukas na yan maikabit. So, mayroon na, na, na nadindingan na yung terrace. So ito po yung terrace. Ayan. Saka, yan po ang uh, saingan, lababo at saka C R. Uh, dinikit lang, hindi lang masyadong malayo para kasi mababa lang yung ano, yung hagdanan.
Og mo gawas gani ka, ilak gid ang sakop. Ayaw kalimti ang yawe. Nakalimtan akong yawe, di saka na ko sa nanugo ko sa taga dito. Kat-kat babaw kay atong bintana Agusta.
Nila?
Amo de, biar na sila Servio.
Ayan, nandito tayo ni nanay, tatay. Ayan, dito, teres. Saka dito may dalawang kwarto. Um, bukas ikabit ng jealousy sa bintana. Ayan, may bintana. So, mayroong may division. Dito matulog si tatay, dito si nanay. Tuloy pa sa paggawa. Hindi ni pare sa Cornelius suot.
Daan naman na nila sa
Ha?
Kuha mo na.
Otra eh. Otra de kato.
Kuha na. Lahi gini.
Muli ito tigtanaw dito sa
Ha?
Kuha mo rin.
Nilas natin.
dito sila pa pa ng
Bay laki.
Ay akal ka na.
Magmata na to, mangita ito na ko. Ah,
Na, ano?
isa lang.
Salamat.
<laughs> Hindi nakabati kay si tatay.
Medyo na panargyutay ang yung ba na puno na tuli.
Mm. Oo. Mm. <laughs> Ano sa nanay kay daghan kay nangita sa imuha?
<laughs> Kita mo mga
Nay nangita sa imuha ba? Katong imong in English ba?
no, Tagalog na okay ko kay.
Uh, tay Tagalog kuno ba?
Mahutan ang load ng inyong kamera. Nya akong sore throat, wala ko'y load.
Ay, oo.
Ah, question lang gamay.
Ah, ta- Tagalog, Tagalog ba? Unsa may kasulti?
Ah.
Ano pong masasabi niyo sa bahay niyo ngayon nga pwede nang matulugan?
Marami pong salamat sa inyong lahat.
Oo.
Kita-kita na ang ebidensya sa mga ginagawa sa aming mga busing.
<laughs> Mga busing.
Uh, mga bus. Mm.
Oo.
Maayos na ang aming pagtulog ng kapatid ko.
Mm.
Meron siyang kwarto, meron din ako, at saka,
Tag-isa kayong kwarto, di ba, no?
oo, oo, opo, opo.
So tap tapos kapag magkape kayo, mayroon kayong tiris.
Oo, <laughs> wa bisi.
Mm. La- lagyan natin ng maliit na misa diyan. Bibili tayo ng misa, yung maliit lang.
Para ano po?
Para la, patungan ng kape.
Wa.
<laughs>
Ah, okay ra, kamu. Kayo ang bahala.
Pagkatapos na, pagkatapos na nito, eh, tinatrabaho pa ng karpintero natin yung ano ninyo, saingan dito sa gilid. Oh.
Ayos na po. At saka kayong dyan nasa labas na tumulong dito sa dalawang ito mababait at saka masisipag na karpintero.
Mm. Mm. Oo.
Maraming salamat po. God bless you all there.
<laughs>
I'm Helen here in the Philippines. Love you all. God bless you.
Kana. Ah, grabe, bongga kaya.
Sana all.
<laughs> Bongga kaya.
Meron pang nangangailangan sa inyo dyan.
Oo.
Kasi malayo kayo at itong dalawang ito na, na nagsusumikap para ang mahihirap matutulungan nila.
Mm. Yan, tama ka na eh.
Yun lang.
Oo.
<laughs> Thank you.
Si tatay.
Love you all. God bless you.
Oo, si tatay. Tay.
Oh.
Ah, kanang ayo-ayo.
Oh.
<laughs> Si Tatay Sibio. Sa tay, Tatay Saturnino uh, alias uh, Tatay Sibio.
Thank you.
Mm. So sige lang, antos-antos lang tagamay ha, kay hapit naman eh, no.
Thank you.
Okay, kami busy po kami na may asikaso po.
Kapag
No, na, nihapit, nihapit ran.
duaw, Bisaya ba na? <laughs> Pagdalaw, Tagalog.
Mm. Oo, uh, dumalaw-dalaw lang kami dito para din na uh, sa ganon makita natin yung kalagayan ng bahay ninyo.
Visiting, English. <laughs> <laughs> Pag natapos na ito, perfect na ka.
Mm.
Kayo?
Mm.
Perfect na lahat.
Mm. Yan ko sinsi ore pang snack mo.
Makit. Wow. I love you.
Snack, palit niyo snack. Mm.
Oh, palit nila hindi ng mga ang mga asawa nito, sir.
Palit mo snack. Mm.
Asawa, asawa laki, asawa gyapon babae.
Mm.
Ah, pinsan namin.
Ah.
Ito, yung asawa. Ah, ito, yan ang asawa.
Yan ay kaning among banday ri mga ulitaw ra ba ni basig na pa kay mo yun na niya.
<laughs> Ulit tao? No. <laughs> Dahil ang mga misis nagsige watching nila, go, dili ba nagsige dito?
Uh.
Sus!
Napili lang gani kay mga ulitaw ni.
Ha?
Mga ulitaw.
Thank you so much.
<laughs> Ikaw tay, wa pa kay chicks tay.
God bless you all.
Oh, wala kay chicks.
Bless you all.
Ha?
Maganda na yung bahay namin.
Wala pa jud kay chicks? Ah, sige lang basig maka-chicks kag nana kay balay.
Diba sabi ko sa'yo, sir, ang kailangan ko lang atip.
Mm. Atip.
Pero, <laughs> naman, nay, dalaga na may.
Mm.
Um, og ko nag-thank sir nga makaani mi og shelter.
Nay, pinturahan natin to ha. Ah, kulayan natin to pagkatapos.
Okay ra.
No? <laughs> Okay, napa may napa may la biya.
<laughs> Sige, salamat kay sir. Naa pa may mga trabaho, sir. Kamo mga bisita na mo. Andaman ta mo cake og litro. <laughs>
Kuan nila ako kuan lista kila ko pilay kulang ha. Kay ato amorang multicab niya. Kaya apil lang po tong ilas lang po tong inidoro kay napa ba inidoro to. Abaol. Sige ha kanang babay po na babay sa kay mo napa may kuan.
Bye-bye. Thank you so much to all. Love you. God bless you.